65 days na yung palay, nagpapabaon tayo para sa atangya, stem borer, leaf folder, at saka sa brown plant hoppers, tsaka green leaf hopper. Gumamit tayo ng Buprofezin, Lambda cyhalothrin, at saka chlorothianidin, at saka ang foliar natin is Probio foliar fertilizer. Hello mga ka-green, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Narito naman yung lingkod Noel AgriTv para maghatid ng munting kaalaman tungkol sa pagsasaka. Ngayong araw po eh, nandito tayo sa San Antonio, Quezon, dito sa ating Jasmine 479 na sabog tanim na 20 kilos lang per hectare ang seeding rate. At ito po ay walang gagamiting synthetic fertilizer, wala tayong ginamit na synthetic fertilizer, purong organic fertilizer lang po ang ginamit natin. Medyo dalawang beses lang tayo dito nag-spray ng bioenzyme kasi dry tayo nag-spray nung una. Then pagdating ng 90s, inulitan po natin dahil sobrang takaw sa tubig. Palibasa masyadong buhagag po ang lupa rito na dati nating pinagtaniman ng talong. So ngayon nga po isa nasa 64, 65 days na po itong ating palay. Ito po ay sinabog natin noong March 9, 2024. Kung natatandaan niyo po, balikan niyo po yung ating mga vlog. Ito po ay sinabog natin na madalang. Ito po ay diretsuhang yari. Meaning to say ng diretsuhang yari, ito po ay automatic ng grenader. Pinatubigan, in-spray ng bioenzyme, then sinabugan na po agad natin to at pinadaanan na natin ng paddy wheel ng hand tractor. Then ito nga po ngayon ay nakakadalawa, tatlong spray na po tayo, pero medyo tinamaan siya ng stem borer, ng leaf folder na muti-muti ang dahon, pero nakontrol na natin yung last spray. So ngayon po is tinatawag natin na pabaon, no? So itong pabaon na ito, importante po ito. Ito po ay yung tinatawag natin na ito na yung pinaka-protection ng palay hanggang sa siya ay magkaroon ng laman yung kanyang butil. So mula sa paglabasan hanggang sa magkaroon ng laman yung butil niya, hindi po tayo mag-i-spray. No spraying doon. Iniiwasan ko po kasi na magkaroon ng damage yung mga butil. Lason, yung tinatawag natin na phytochemicals o phytotoxicity. Yun po yung iniiwasan natin na kapag nakabuka ng konti yung bunga ng palay dahil po nagpo-pollination process pa, ayun po ay nasisingitan na nag-a-absorb ng likido na merong chemical. So nangingitim yung mga bunga ng palay, kaya iniiwasan po natin during those time ng flowering o yung tinatawag natin na pollination process stage. So hintay naman natin ito na magkaroon ng laman at kung sakasakali ay saka po tayo mag-i-spray ng foliar at sasama na rin natin ng konting insecticide na contact insecticide lang para lang itaboy yung mga peste na gusto pang pumunta during that time. So ito po, kasama natin si Ronron, kasama natin si Jongjong at kasama natin si Konsehal sa pag-i-spray ngayong gabi ng May 13, 2024. At gusto ko lang itong i-video nga at ipakita sa inyo para bigyan natin ng emphasize yung kahalagahan ng pag-i-spray ng pabaon. Ito pong pabaon para ding tao na aalis ng bahay, may dala-dalang pagkain, may dala-dalang gamot, may dala-dalang tubig. Baon-baon niya na yan hanggang sa siya ay makarating sa kanyang pupuntahan. So sa palay naman, baon-baon yan hanggang sa siya ay magkaroon ng laman yung kanyang butil. So yun, malapit na tayo matapos. Pabaon. Pag-spray natin ng pabaon sa 65 days na palay. Na-live naman po natin yan. Kaya <clears throat> pwede nyo pong puntahan dyan sa Facebook at saka dito sa YouTube. Ang pagpapabaon ng palay ay mahalaga kasi yan po ay magpoproteksyon sa palay natin habang nasa flowering stage siya hanggang sa magkaroon siya ng laman. So pagka nagkalaman na siya, pwede pa tayo mag-spray ng isa pa, foliar fertilizer, o kung hindi kaya eh, pahabulan natin ng insecticide na kahit contact insecticide na lang para wala pong residue doon sa palay at makokontrol pa rin natin kung sakaling may umatake ulit ng mga atangya at mga brown plant hoppers ay maiiwasan natin, tsaka yung mga stem borer pa rin kung sakaling meron pa na humabol. Pero this time, kapag may pabaon tayong ganito, kargado na po yan ng para sa atangya, para sa stem borer, para sa hoppers, ay medyo nakampante na po tayo dyan. Nasa 60 days, dapat po itapos na tayong mag-spray. No? So this time, nabutan po tayo ng 65 days. Yung pure organic fertilization method natin eh, hindi pa naman naglalabasan masyado. So, yun yung ating video sa inyo for today. Tonight pala, May 13, 2024. Thank you very much mga ka-agri. Lagi tatanda sa ating munting channel, Noel AgriTV. Farmer Sambida, ayun pa sila. Malapit na matapos. Bye-bye. Okay, pa pala to. Ito ba yung tinanggal ko ng tubig? O ito yung pinapasukan?
Pinapasok na.
Ito yung pinapapasukan natin. Ganda ng puno, no? Grabe.
Alam mo sa layo eh. Booster pa.
<laughs> Ang tagal ka na rin dito kasi, pero wala kang nakikita ganito, no?
Oo.
Diyan, mga tanim nila dyan. Mga sabog nila dyan.
Talagang maganda talaga.